Nasaan na yung oras? Kumanta ka pa.
Wala umalis dyan.
Hindi, umorder ako doon.
Hoy! Ang bata, oh, mura na. Tabang oh. Lalaban na.
Kala tayo, ha? Sige na, sige na. Mamaya ka muna.
Sa akin, lasing ka eh.
Huwag mo na, huwag mo na. Oo nga, parang Sige na, sige na, sige na.
Kaya nga.
Mura, sabi ko
Kaya nga sumumo sa akin, huwag mo sasaktan.
Hindi ko na sinaktan, tol. Sige, mamaya, mag-usap tayo sa labas.
O, sige mamaya, ngayon na.
Sa Recto, maluwag. <laughs> Kaya, malay mo mag-viral kayo. <laughs> Ano ba yan? Kabarangay nyo yun?
Mga namumulot, mga batang hamog.
Malapit lang naman police station eh. Baka gusto nilang tumikim. O, sanay na. Ay, good morning. Nasa Elcano po tayo, kahaba ng Elcano at saka corner ng Recto. Dito lang po sa may Tondo side. At dito muna tayo magbisi-bisihan kay Chairman Gani. Ayun po yung ginagawa nila sa mga kanal nila. Parang puno na oh. Ang laman ng kanal ay okay lang sana may ginto, no? <laughs> Bawat <laughs> bawat kalkal mo may lumalabas na ginto eh. Kaso puro plastic lang at saka lata eh. Isa to sa mga ano pag, buma, pag umulan, talagang bahain to dito. Mga ano na ito, laman to, borax. Ah, walang barya. Ngayon no. Ayan, nahuli na. Nahuli na, laging isda, ang haba oh.
Malalim pala to. Kinakalkal na po kasi malalim. Yun. Saan yung isang cellphone mo? Picturean mo nga to.
Yun na lang yan. Malapit lang.
Eh, ano natin kay ano. Pakita natin yung video, ah, picture kay Yorme. Kasi kailangan to may picture. Ponce, nasaan ka Ponce? Pabili. <laughs>
Magkakape ka ba muna?
Mag-celebrate ka na Ponce, one hundred K followers ka na oh. Patikim ka naman ng ano dyan, kahit pansit canton lang.
Dalawa na lang to eh.
Ay, may, ah, may ano kayo, clean up? Meron. Tara. Tara. Ngayon na. Eh, motor natin dyan na. Ah, walang, walang magnanakaw niyan.
Eh, ba yung tama tayo dyan?
Mga ano lang yan, mga ukay-ukay. <laughs> Ayun, dito muna tayo sa kahabaan ng Elcano.
Oh, yung mga nakasobra yan, pakiusap naman.
Huwag kayo magkutuhan. <laughs> Mati pagkutuhan, pinakialaman. <laughs> Pakialamero ka talaga kahit nagkukutuhan. Mo eh. <clears throat>
Ate, pakisuyo na lang ate, wala walis na natin lalim.
Ayun no. Hindi pa nakita, hindi pa nakita. Maya makikita na yung pagbalik.
Kuya, bawas muna tayo na kuya. Bawas na po tayo.
Mamaya to malinis na pagbalik. Ah, gawa ng dadaanan to sa clean up drive natin.
Ay, si Kape. Kasama daw.
Morning! <laughs> Saan ba tayo?
Ito pwesto ko, tindahan ko.
Ay, wow.
I-vlog mo yung mga paninda ko, ah. Tawag dito.
<laughs> May tawad ba yan pag kami bumili? Ah, si Ch- Punong Barangay Chairman Gani Puso.
Hello, good morning.
Ah, uh,
Ah, okay lang naman po na dyan na lang po kayo mag-resort sa may ano, sa may Elcano. Pag-ikot muna kami para hindi na kayo mapagod.
Oh, yeah.
Okay lang po ba kayo?
Tama yun, sabi niya.
Ay,
Ah, Tita Winel. Iba dito ka na mamalingke. Oh. Dito ka mamili kay ano, kay chairman, no? Wigan Store. Alam mo na. Banggitin mo na lang yung mga ano pangalan ng vlogger. May discounted ka na dyan. <laughs> Si tita mo, Winel. Eh, dyan namimili. Yung dyan sa Asuncion. Ayun na, ayun. Dapat one way lang to. Sikip talaga to kasi nandito lang kami sa Gidle, Gidle, Queenie. Nasa tabi-tabi. Dito lang sa atin rin. Oo, dito. May balak ka mamili. Dito ka na mamili. Ba naglilihi ka, Queenie. So, wow, yummy. Mukhang masarap yung rambutan ni ate. <clears throat> Ayan, nandito na yung tropa.
Bawal! Ba't anong talang ako eh? Ha? May
Ready na sila. <laughs> Nakapaghanda na, marami-rami. Ayun oh, malinis na po rito sa labas ng barangay nila, Chairman Gani. Saka maluwag saka malinis po. Sana lahat ng barangay ganito, no?
Hello, hello. Tara, picture muna tayo.
Ate Malo, good morning. Alam nyo na to, dito lang to sa ano, malapit sa corner ng Asuncion, sa Barangay Uno.
Pino! Itong kagawad kayo, hindi kayo
Malinis oh. Kala mo hindi palengke ah.
Kaya kaya nahuli dahil sakay niya si Dondon, pabalik na. Mabuti nandyan siya. Eh kung wala siya, di ako ang tinawag ni Dondon. Tapos, si Pinoy. <laughs> Picture muna tayo doon, oh.
Ayun, ready na yung tropa. Ah, naka-live tayo. Ayan. Dito lang po yan sa Barangay Uno, Zone one, District one.
Oh, let's go!
Ah, triple one pala to. Barangay one, Zone one, District one. Nagwawala na si Chairman.
O, magandang umaga po mga kabarangay. Araw na naman po ng Sabado. Araw ng Clean Up Drive, ha? Ito naman po lagi namin pinapaalala po namin sa inyo.
Army Oropino, Laura, good morning.
Ah, sa Barto, linis to. Ito, napakalinis dito. Oh. Wala na tayo wawalisan. Nagkukusa na mga kabarangay natin sa lugar.
Parang may naamoy ako durian. Paborito ko yun ah.
Ito yung kagawad na pinakamasipag. Hindi naman po, nagtatrabaho lang tayo. Kasi sumasahod tayo sa gobyerno.
Ah.
Pag sumasahod ka, dapat nagtatrabaho.
Oh, mga kaisa,
Ah, yun ang tama.
Ayan, tama, tama
yung
Tama, tama.
yan.
mga nakaparada po, mabigat po muna kami, magwawalis lang po kami para sa inyong pinaparadahan.
Huwag tulog-tulog sa pansitan eh.
Alerto.
Ah.
May marami kasing kagawad ngayon ano eh.
Isa lang po namin mga pinaparadahan nyo.
Eh, sumasahod lang, walang <laughs> ginagawa.
Walang ginagawa.
Pero meron yan ah, hindi po ano yan. Hindi mawawala yan. Kaya kailangan talaga magtulungan.
Oh, ikot-ikot po muna tayo ha, magwawalis lang po kami.
Bawat barangay sana ganito no. Sa buong Maynila para para naman mag, ano si Yorme.
Ay, sorry.
O, kukunti na lang ang winawalisan natin dahil nagkukusa na po ang ating mga mga kapitbahay, mga kalugar.
Asunsyon na po ito ah. Barangay twenty-five.
Barangay Uno. Sandali lang.
Good morning, good morning. Hoy, mga kapitbahay.
<laughs> Magkasalubong oh.
Ah, mga kapitbahay.
<laughs> May clean up drive din yung Barangay twenty-five natin. Siyempre, sa utos po ni Yorme yan.
Good morning, good morning.
Oh, proudly Congressman Ernix Dionisio.
Ay, ito po ah, dito po yung request ng ating kapitbahay. Pasukin po natin dito sa loob bago ito mawalisan dito. Marami daw dito mga ipon.
<laughs> Maraming. Ano kaya meron dyan?
Pasok po tayo dito, pasok po.
Ayan oh.
Pero malinis na rin.
Malinis na ah.
Nili, nagwalis din sila.
Mukhang hindi na kailangan walisin eh.
Good morning, good morning.
Iro-roping na lang.
Umaga po.
May sako pa sila.
Malinis na rin po pala talaga.
Malinis na oh. Hmm. Mukhang
Malinis na lang eh, oh.
O, diba? Ayan, disiplinadong Barangay Uno.
hindi, sana all.
Maraming salamat po.
Malinis talaga. Hmm. Sana lahat ng barangay ganito. Sumusunod sa utos ni Yorme. <coughs> Hindi lang sa isang beses. Pagsabihan dapat uh, Sabado Linggo. Kahit araw-araw na ginagawa. Dito sa kabilang barangay rin, no? Sa kabilang barangay, naglilinis rin sila.
Sasagawa na naman po kami ng clean-up drive. Uh, panatilihin na lang po natin araw-araw ang kalinisan sa patrol dito.
Tuloy-tuloy na
Magkaharap sila, oh. <coughs> Barangay twenty-five ba yon?
Oh, barangay twenty-five.
May iba rin silang damit, no? May uniform.
Kanya-kanyang uniform.
Ayun. Talagang maglilinis na. Malinis po doon sa ano, sa looban po. Ayun, no? Wala kang makikita dumi ron.
Di bunga ko yung mabango.
Lamang po, Sabado, tayo na nagwawalis, maglilinis sa ating mga harapan. Ito po yung dapat gawin natin araw-araw.
Nasa Asuncion po tayo. Ah.
Pag po,
Kahabaan po ng Asuncion dito sa side ng Tondo.
tayo ngayon. Huwag po natin iiwanan ang ating mga harapan, lalo na po doon sa mga nagtitinda. Huwag po natin iwanan na marumi ang ating pwesto. O, dito natin mahal na treasurera. O ito, oh, nagwawalis yung kaibigan natin. Dito magwalis, magwalis ka na natin, huwag ka mahiya.
<laughs> Nag Nagwalis na iyap.
Kasama ka sa ano. O, yan ang mabuting ano, mabuting mamamayan. Nakikiisa sa layunin ng ating pamahalaan.
Yes.
O. Kung kailan pinuri ka namin, saka ka nawala. <laughs> Yan ang ano, isang halimbawa ng mabuting mamamayan. Nakikiisa sa layunin ng ating ano.
Ah, binibidyo raw siya. <laughs>
Ah, maraming salamat po. Pero wag lang po na nandito kami ha. <laughs> Joke lang po. Maraming salamat. O, pole post po ulit tayo. Pole post ha. Nakakatuwa po tingnan. O. O, S K. I miss you na ha. But now, see now. <laughs> Hindi, joke lang. O, joke lang po yun.